Magandang umaga sa inyo, mga ka-TV. Ngayon ay araw ng Linggo. Ngayon din ang pagkatapos ng pagpipintura at pagkikisame sa bahay, mga ka-TV. Ngayon, ako'y namili ng pangkain namin mamaya tanghalian. So yun, mga ka-TV, pakikita ko sa inyo ay mga pinamili. At kung bago pa lang sa YouTube channel, Hello ka-TV, please subscribe, like, and share. And pakipindot na rin po, mga ka-TV, ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. At pakipollow na rin po ako sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat po, mga ka-TV. And abangan na lang ninyo yung aking mga pinamili sa palengke na mga pagkain namin mamaya. So ayan, mga ka-TV. Ayan yung mga pinamili ko sa palengke. Ayan, hotdog, tsaka tocino. Ano ng manok. Bumili ako ng tinapay. Ayan, bumili ako ng pisngi ng baboy. Tsaka yan, pang-ihaw, tilapia. <clears throat> Ito. Mga pangpansit. Yan. Tinapay. Pandesal. So yun, mga ka-TV. Bibitbitin ko na sa bahay. Ayan, mga ka-TV, sisig. Ayan. Sisig. Ayan, mga ka-TV. Ayan, no? Sisig. Sisig. Mga ka-TV. Yummy, yummy. Miki bihon gisado. Yummy, yummy, mga ka-TV. Ayan.